Guys, ito ang baba niyan. Papunta ng Maranat guys, ang baba niyan. Yan. Ito yung tinatawag na Haba-Haba Falls. Yan. Yan. Kasi puro tubig yan, pababang ganyan. Yan. Diyan ang bagsak. Tapos to, yan. Yan guys. Yan guys. Haba-Haba Falls guys. Ayan. Sarap maligo dito guys. Punta na tayo guys. Dito guys, oh. Yan, baba ako guys. Yan, iikot ako guys. Yan. Dito, maligo tayo guys. Yan. Ito guys. Yan. Ito po kaganda yung ano, haba-haba guys. Ayan. Ayan. Ayan, tatlong sanga guys. Tatlong sanga guys ang tubig. Tapos nagwe-wave dito sa baba. Ayan. Nagwe-wave guys ang tubig dito sa baba. Ayan. Umaalon siya guys. Yan oh. Umaalon yung tubig dito sa haba-haba guys. Dito umaalon yung tubig sa pambata guys. Dito. Dito. Hello! Hello! Hello, Brownie! Ayan, ayan guys, oh, umaalon. Ayan. Ayan, umaalon guys. Ayan. Sister Jennifer! Sister Jennifer! Ay! Dito, nagwe-wave dito ang tubig, oh. Pag nandito ka, titingnan mo. Ayan, oh. Ayan guys, ang ganda sa Haba-Haba Falls. Yan, very good talaga. Yan, di ba? Ayan, oh, nagwe-wave, nagwe-wave ang tubig dito guys sa pambata na dumarating. Nagwe-wave. Kasi isa, dalawa, tatlong eskalon ang tubig dito sa Haba-Haba Falls guys. Na, ganda oh. Thank you for watching guys. Ini-invite ko kayo pumunta dito sa Haba-Haba Falls guys. Maligo kayo dito guys. Ang ganda guys. Ang ganda ng kalikasan guys. Ito paikot namin guys. Ito, ito guys. Ayan guys. Ayan. Ayan guys. Ayan guys. Yan. Ang haba talaga guys. Mamimili ka lang guys kung saan ka pupwesto pag naligo ka guys. Ayan. Ayan, ayan. Ayan guys. Ma- maliligo ka guys. Mamimili ka lang. Kung diyan ka, mag, diyan ka maliligo guys. Yan. Yan. Gusto mo diyan. Gusto mo diyan magpa, magtimpasaw diyan guys. Ayan. Tapos guys, galing pa sa pinakatuktok guys. Tapos, dito pa, dito pa guys. Ayan, ayan.
Guys, napakaganda. Sulit yung pagpunta mo dito guys sa Haba-Haba Falls. Sulit ang pagpunta mo. Ayan guys. Yan. Yan guys. Maligo ka guys. Yan. Wow, yan. Ayan ang Haba-Haba Falls. Kasi bakit tinawag na Haba-Haba Falls? Dahil napakahaba talaga nitong paliguan namin guys. Yan oh. Yan, yan. Yan guys, yan, yan. Yan, yan. Yan, nandoon pa yung iba namin sa unahan guys, oh. Ayan. Diba? Yan. Yan guys. Yan. Wow guys. Yan, doon na yung pinakadulo guys. Diyan. Diyan ka maliligo guys. Malalim din diyan guys. Yan, ingat lang guys kay malalim. Ito guys, oh. Maririnig mo talaga umaawit yung alon guys. Umaawit yung alon dito guys. Ayan ang gawa ng kalikasan ng Panginoon guys. Yan. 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 Ayan guys. Yan. Thank you for watching guys. Thank you for watching. I invited ko kayo pumunta dito sa Haba-Haba Falls guys. Safety po kayo dito kasi ang ating daanan may hagdanan po. May hawakan, may hagdanan. Safety po dito. Napakaganda po. Sa buong surrounding, safety po kayo. Mayroon po tayong hawakan. Mayroon po tayo inuman. Mayroon po tayo mga upuan sa daanan habang nagha-hiking kayo. Thank you for watching. Dito lang makikita sa Camp Elena. Yan.